So yun mga idol, magandang magandang umaga sa inyong lahat dyan. Magandang tanghali at magandang gabi sa inyong lahat dyan mga idol. So bali mga idol, sa lahat ng mga bagong nag-subscribe nitong channel na ito, ipapasyal ko kayo sa araw na ito mga idol, sa aming lugar. Saka lahat ng mga silent viewers, yan, ipapasyal ko kayo sa aming lugar mga idol ha. Ito muna yung aking i-content sa araw na ito mga idol. Pasyal ko lang muna kayo mga idol. So bali, may shoutout tayo dito mga idol, yung in-upload ko kahapon. Ito lang yung aking na lista mga idol, yung nagpapa-shoutout. Bago kayo ipasyal mga idol, shoutout muna tayo mga idol. Shoutout kay Ma'am Mariposang Asol. So yun, shoutout po ma'am. Kay Ma'am Mercer Fuentes. So yun, shoutout po. Saka kay Ma'am Nora Nor B Mix Vlog. So yun, shoutout po sa iyo, ma'am. Saka si Jason Mangkupas. So yun, shoutout po. Saka si Terso, yung best friend ko, si Terso. Nagpapa-shoutout. Shoutout po sa iyo, Terso. So bali, gusto ko sanang mag-focus sa paggawa ng content, itong channel na ito. Bali, may nagkausap sa akin, kinausap ako na kaibigan ko rin mga idol, kaibigan ko, na sabi niya sa akin, gusto niya sumama. Sabi niya sa akin, ipagpatuloy mo na lang ang paggawa ng content sa channel mo. So bali, nag-usap kami. Sabi niya, siya na lang ang tag video sa akin. <laughs> Siya ang tag videographer. Ayun. Siya ang magdadala, siya ang magbibideo sa akin kung ano man ang aming gagawin sa paggawa ng content mga idol. Kuan mga idol, may motor kasi siya mga idol. O, tamang-tama, may motor siya, kaya makakasakay ako sa kanya. Imi-message ko na lang siya na pupuntahin dito at mag-usap ulit kami. Eh, sabi ko naman sa kanya na gusto na daw niya na magkuan mga idol, na ipagpatuloy itong channel na ito. Ko sabi ko naman sa kanya mga idol, ko wala pa akong kuan eh. Wala pa tayong pangkuan. Yung pang Panggastos sa araw-araw mga idol, yung panggasolina mga idol ba. Eh, sabi naman sa akin, niya sa akin, kasi nagtatrabaho to mga idol, nagtatrabaho sa shop. Kuha lang siya, kanang magbubulkit, kung may magpapaayos ng kuan, ng kadena, aayusin niya mga idol, aayusin niya. Hindi siya marunong sa loob ng makina. Yung gawain lang niya sa kuan shop ay tag-bulkit, bubulkit, saka kung may magpre-prepare mga idol ng kadena, yun, ginagawa niya. Dito lang siya sa labas ng motor mga idol, sa parte ng motor, sa labas lang. Sa loob ng makina ay hindi niya gawain kasi hindi siya marunong. Bali yun, ipapakilala ko lang sa inyo mga idol pag magko-content na tayo doon sa malayong mga spot na ating pupuntahan. So bali, ay sabi ko naman gusto ko na kuan ko, may pera ka pa dyan na kuan <laughs> na pambili natin ng memory. Ito, hindi ko pa ito nagagamit mga idol. Eh, sabi niya sa akin, magkano ba yung memory? So, di ko lang alam kung magkano yun. Eh, hindi naman sapat yung kuan niya mga idol, yung kita niya sa pang-araw-araw, sa shop ba. Eh, yun. Kailangan pa namin mag-ipon siguro na makabili ng memory itong GoPro na ito. At saka yung kuan, charger ng battery. Bali tatlo itong battery mga idol. Ito. Ito. Yan. Ito yung mga idol, battery. Yan ang GoPro. Yan. Ito, hindi ko pa ito nagagamit. Bali ito, yung nandun pa ako sa Manila mga idol, ibibigay ko sana kay Idol Tata to, ipapahiram. Eh, sabi ko sa kanya, eh, ito, papahiram ko to sa iyo. Mura-mura lang tong binili ko mga idol. Huwag niyo nang tanungin mga idol kung magkano ito. <laughs> Basta mura lang to mga idol, murang-mura lang. Tinanong ko sa kanya, eh sabi niya sa akin ni Idol Tata, eh wala na ako dyan sa Bohol. Nandito na ako kay Papa. Sa kuan yata, Mindanao yata 'yon. Basta nandoon na siya sa kanila, sa kanyang papa. So bali hindi to nagamit. Oh, bagong-bago mga idol, may cover pa mga idol yung kuan niya mga idol. Oh. Ayan oh. Yung cover niya mga idol ba? Ayan. Oh, ay, natanggal na ng mga idol. <laughs> Yan, yung cover niya. Hindi ko pa talaga nagamit to mga idol. Pero yung isang battery, bali tatlong battery to eh. Nandito na sa loob. Ayan oh. Ay, dito pala yung on. I-on ko muna na idol ha.
Ayan. Ay mga idol. Against the light. Ayan mga idol. Oh, naka-on yan mga idol. Pero wala pang kuan memory. Gusto ko sana ito gamitin habang kami nagpi-fishing mga idol ba. Si waterproof to ito mga idol. Waterproof. No card. No card. Yan. Hindi ko pa to nasusubukan mga idol. Gusto kong i-try ba na mag-fishing, isisid. Kuan to eh. Kayang-kaya siguro mga 15, mga 30 meters yata. Oh, nandito yung kuan eh. Ayan. 30 feet, 30 feet mga idol. Na kaya niyang kuan mga idol. Oh. Ito, 30 feet. Yung kaya niyang kuan mga idol sa ilalim, kaya niyang abutin sa ito, sa GoPro na ito. So yun, mga idol. <clears throat> Maraming maraming salamat pala sa lahat ng mga bagong subscriber nitong channel na ito. Bali na dito tayo sa aking lungga, yung aking munting bahay. Ayan, diyan ako natutulog mga idol. Diyan. So bali, doon tayo sa labas mga idol. Pasyal ko kayo sa kuan mga idol, sa aming lugar. Papakita ko sa inyo mga idol ha. Samahan nyo ako sa araw na ito mga idol. Tara, let's go. Ito yung aming lugar mga idol. <laughs> Inikot lang kayo mga idol ha. Pasensya na kayo sa ating content mga idol. At least nakita nyo yung kuan ba, yung kapaligiran namin dito sa province ng Bohol. Marami namang mga tanawin dito mga idol no, na magaganda sa province Bohol namin. Maraming mga tanawin. Hindi ko lang, taga rito ako sa Bohol pero hindi pa ako nakapasyal sa mga magagandang tanawin mga idol. Sa bundok lang mga idol. <laughs> Pero marami mga idol, Chocolate Hills, Ados Panglao, yun, maraming mga beach, mga sa dagat mga idol ba. Maraming mga tanawin na magtatagpuan dito sa Bohol. Lalo na yung tarsier mga idol. <laughs> Yung malaking mata mga idol ba, tarsier. Yun. Maliit lang yung mga idol. Super ang liit pero malaki yung mata mga idol yung tarsier. Cute mga idol ba? Cute. Sama ko cute. Ah! <laughs> Cute. <laughs> Cute mga idol kapag walang kasama, walang kasamang iba. Cute. <laughs> Yan mga idol. Bali, kausapin ko na lang yung bata na yan, yung si, basta ipakilala ko lang sa inyo mga idol.
Kasi mahirap din eh, kasi pag bumabiyahe kami ng malayo mga idol, kuan mga idol, kanang walang pang expenses mga idol ba, kanang walang pang tubil, ganyan. Kausapin ko lang yun. Bali dito lang siguro kami na gagawa ng content dito sa yung malapit lang yung maliliit na sapa mga idol. Pero bihira lang tayo makakahuli siguro mga idol. Kasi marami lang gumagamit ng pinagbabawal na teknik <laughs> mga idol. Pinagbabawal na teknik mga ba, tulad ng kurente, paghihilo. Yan, paghihilo yung isda, sayang yung maliliit, mahihilo mga idol, mamamatay. Sayang yun. Eh, di tayo gagamit ng mga kuan mga idol, pinagbabawal na teknik. Kuan lang tayo mga idol, mano-mano lang tayo mga idol. Dito lang kami, kukusapin ko na lang yun mga idol. Pag pumunta siya dito, lagi yung pumupunta dito mga idol. Bali, kukonsentrate ako itong channel na ito sa paggawa ng upload. Sana ay suportahan nyo mga idol ha. Sana ay suportahan nyo itong munting channel na ito. Maraming maraming salamat sa inyo mga idol sa panonood nyo mga idol ha. So yun lang ang aking ibabahagi ko sa inyo. Yun lang ang aking ibabahagi kasi wala pang content na maghahanap pa tayo ng magandang mga spot mga idol ba. Sakaling merong laman yung dito sa maliliit na sapa, doon tayo. So yun mga idol, maraming maraming salamat mga idol ha sa panonood nyo, pagsubaybay nitong channel na ito at pagsuporta nitong channel na ito, itong munting channel na ito. So mga idol, kita-kits na lang tayo sa susunod nating pagbablog mga idol. So yun mga idol, bye-bye. <laughs> Nakajungit mga ta mga idol ay. <laughs> Hindi ako makahilwas ng R. Mahirap bigkasin yung R mga idol. Nakajungit ba mga idol ba? Yun. Bye-bye mga idol. Bye-bye.